Okay mga Kabs, nandito tayo sa kwarto namin. Ngayon may isa tayong kaibigan na galing sa barko. At bibigyan natin siya ng gamit dahil interesado siya maggupit. Tuturuan natin siya. Ito siya, pakikilala natin si Erjan.
Hello po.
Yan. Ang mga gamit na ibibigay natin yung mga simple lang. Pero mapakinabangan pa naman para matuto siya maggupit. Ito mga gamit na ibibigay natin. Ito. Tsaka ito. Tanggalin mo yan. Hirap tanggalin. Tapos dito. Oh. Tapin mo lang. Okay, ganyan. Ayan ang ilalim. Ito yung board niya. Parang cellphone lang siya.
Mm.
Ito yung digital power.
Okay.
Dito mo makikita yung kung lobat na ba siya or full charge siya. Pag full charge, 100%. Pag lobat na, mga 5, 1. So, tanggalin muna natin to. Yan. Tapos kalasin mo to. Yan. Paglinisan mo siya, nasa loob yung buhok nito eh. Gaganon siya paglinis. Oh. Brush.
Palabas lang.
Palabas lang. Kailangan matanggal mo yung buhok sa ilalim. Ito yung dinamo.
Okay.
Pag on mo ganyan, may ikot siya. Pag maglinis ka nito, huwag mo nang tanggalin to kasi baka mahirapan ka.
Mm.
Pero kailangan mo rin dapat malaman to eh. Okay, tanggalin natin to. Yan. So pag ibalik mo siya,
Mabusisi pala si Sir ikabit sir, no? Kailangan talaga matuto ka, no?
eh, kailangan matuto ka. Kasi pag nasira, ikaw naman naayos eh.
Okay.
Okay, nabalik na natin. Yan. Ibalik mo tong blade. Ito, to. Pag nakabit mo na string, spring, ito siya, ikabit mo.
Okay.
Ito, yan, dalawa.
Mm. Ah, nakasabit siya sa ano.
Nakasabit siya sa butas niya yan. Tapos, isunod mo na yung blade niya. Yan. Sunod, itong malaki.
Ah, magkapatong silang dalawa.
Tanda mo, ito nakaharap sa'yo.
Okay.
Tapos ito nakatalikod sa'yo.
Okay. Parang nakaano sila, palaman, parang gano'n.
Yan. Higpit lang, kunting higpit. Nang kumapit lang. Yan. Pag hindi siya makumapit, diinan mo pa ganun ha.
Mm.
Pag nag-adjust ka, kailangan ipantay mo muna siya.
Mm.
Tulak mo pa ganyan.
Mm.
Test, tingnan mo siya kung okay na. Tingnan mo. Yung level niya dito. Hindi ba tabingi? Tingnan mo. Yun. Tapos paglagay ng oil, langis. Asan yung langis natin na galing sa bundok ng Tralala? Maglagay ka ng langis dito, isa, dalawa sa gitna, tapos sa gilid, tapos itong blade sa gilid, yan, konti lang. Tapos ito, lagay mo dyan. Tapos paandarin mo siya. Para yung langis, okay, yan, tama yan, mag-circulate siya.
Mag-circulate.
Turi, parang DIY ito. Okay, ito yan.
Ah.
Turi dito. O, di ba? Pwede rin. Okay. Off. Tapos ito, wala ka nang dapat ayusin ito kasi okay to. Hindi ko pa gaano nagamit to. Maintain mo lang yung langis niya para hindi masira yung clipper.
Anong brand to, sir? Anong brand?
Kimi.
Kimi?
Ang blade nito, pareho lang. Napurol to, pwede ipalit yan. Pwede mo rin ipasa.
Pwedeng ilipat.
Pwede ilipat.
Ah.
Ang pagbugas nito, yan. Tapos yan, oh. Yung mga buhok na yan, tanggalin mo yan, linisan mo.
Mm.
Paglinis nito, ganun lang.
Usually, sir, ang paglinis niyan tuwing kailan?
Halimbawa, kung wala kang ginagawa, pwede mo siya linisan.
Ah.
Kasi ang buhok, lagi sumisiksik siya. Kung anong spring noon, pareho lang. Kaya bago mo kalasin, tanda mo kung saan mo tinanggal, tanda mo siya.
Okay. Tinanggal. Okay.
So ibalik natin, ganun yung pagbalik. Nakaharap sa yung ano, ay nakaharap sa yung blade na ano. Tapos ito nakatalikod.
Maliit.
Ganyan. Sabit mo diyan.
Kailangan lumapat muna isa.
Tapos ganun. Kasi kung hindi mo alam to, pag linisan mo at di mo alam ibalik, para ka masiraan ng ulo.
Oo.
Totoo yan. Kasi narinasan ko na to eh. Huwag mo na siya masyadong higpitan. Tamang ano lang, higpit lang. Kasi adjust mo pa yung blade eh. Kailangan ipantay. Pag tabingi, kaya ang purpose na hindi mo siya masyadong higpitan, kasi pag tabingi, tabingi siya, kaya mong ang pag-adjust mo, dito ka nakabase oh. Itong level na yan oh.
Sa guhit. Mm.
Kung hindi na tabingi, okay na. Tapos isagad mong ganon. Pag hindi na tabingi, higpitan mo na siya. Tapos pag okay na, paandarin mo siya.
Mm. Kasi baka pag gumupit, tumabingi din.
Tapos adjust. Adjust ka. O, tingin ka ulit dito sa gilid. O, ito. Ikutin mo lang to. Ganon, ganon lang.
Mm. Okay.
Tapos pag okay na, para hindi tumabingi, may technique yan eh. Hawakan mo dito.
Mm.
Para medyo ano, mahigpit. Tapos ilak mo to. Yan. Okay na siya. Pwede na. Okay, ito yung clipper na ibigay natin sa kanya. Ito yung charger. Ito yung USB type. Ito, salpak mo lang dyan. Tapos, salpak mo siya. Pag ganyan. Tapos, charge mo kahit anong charger, cellphone pwede.
Usually, sir, ilang oras yan charge to?
May digital siya, malalaman ko kung full charge, 100%.
Okay.
Naka-red to siya.
Ah, naka-indicate na siya sa mismong ano.
Naka-indicate na. Kaya di ka na mahirapan.
Mm.
Ito, charger niya. Ito, salpak mo lang din siya. Walang kahirap-hirap. So, may charger ka na, dalawa. Kompleto na yan. Para sa'yo, ang laban na to. Yan. Alright. So, maghanap tayo ngayon ng bala para sa kanya. So, natira tayo mga bala na medyo luma na. Pero, buti na lang naitago ko. Diba? Ang dami nito.
<laughs>
Oo.
Ito. Ay, swerte! Bravo. Swerte mo. Naitago ko pa yung mga ano. Ito. Ito magiging sa'yo. Tining scissor. Bigyan natin sa kanya. Ito, bigay ko sa'yo charger. Yan. Yan. Tingnan natin kung kasya. 4. Okay. Good pa. 3. Okay din. Sa kabila. Subukan natin. Okay. Pwede. 3. Pwede. Okay. May dalawang bala na siya. 3 at saka 4.
Ilan taon ka sir nagsimula nagugupit ka?
Ah, 34 years old na. Nako, matanda na ako nagugupit.
24.
Kaya kayo mga bata pa, mag-umpisa kayo magupit ngayon. Lalaki ng pera dito sa Saudi at saka sa barko yan. 34 years old, nag-umpisa magupit. O, tingnan mo ngayon. 10 years ago na. Ah, magti 10 years na. Natuto din naman sa ano.
Ano naman sir yung napundar mo sir sa paggugupit mo sir?
Ah, nakapunta ako ng ano. Nakapundar ako ng tindahan maliit. At saka, nakabili ako sapatos. Mga binibili ko, cellphone. Binibili ko cellphone. Nakakatulong sa gupit, mga pangkain-kain, saka pang UC-UC, nakakatulong yan.
Hmm.
Kaya magupit din kayo, maniwala kayo sa akin. Ito, nakita na tayo ng bala ng dos. Panalo.
Sakto din. Tuwing kailan ka naman sir nagugupit?
Tuwing?
Tuwing kailan ka nagugupit? Madalas magupit?
Ah, dito sa Saudi Arabia, tuwing Biyernes, malakas ang gupit dito, nako. Nakapila dyan hanggang labas.
<laughs>
De, biro lang. Minsan nakasampung ulo ako sa isang araw. Minsan na 12. Ang laking tulong na yun, sa 12 na yun. 10-10. Di kumita ka na ng 100 SR, 100 real. 100 real yun.
Malaki na rin pala, no?
Oo. 100 real is, sa Pinas yan eh, 1,400 na.
Hindi na masama para sa 10 ulo.
Not bad na, not bad.
Nagupit ka.
So itong uno, bibigyan natin sa kanya to, uno. Wala siyang uno eh. So uno. Salpak natin. Panalo pa ba? Okay pa, uno.
Sukat.
So ito na lang muna pagtiyaga mo ha.
Sige sir.
Ayan.
Anong number yan sir?
Dos, dos siya.
Ah, okay, sige.
Dos na ano. Tapos panglangis.
Pambrush.
Balabal. Balabal, puti. Gunting. Suklay. Yan ang binigay natin sa kanya. So wala siyang lagayan, no? Bigyan natin ito sa kanya. Maliit na suklay na galing sa ano, Shopee. Medyo, tapos lagayan ng ano, gunting at saka yung mga suklay ito.
Accessories.
Oh, accessories. Yan. Okay. Ano pang kulang?
Langis, yung langis.
Langis, langis, oh, langis pala. Kalimutan. Langis, galing sa bundok ng Tralala. Bigyan natin.
<laughs>
Ano? Itong ipit, tig-isa kami. Oh, so, kumpleto na siya ng gamit. Gupit na lang kulang sa kanya. So,
Hanap na lang ng maswerteng gugupitan.
hanap na lang siya ng gugupitan.
<laughs>
Okay, so dito na yung mga gamit niya. Okay. Langis, clipper, charger, lagayan ng gunting, tsaka mga supply. Bala, balabal, laban na lang ito bukas, sahig eh. Gunting, ito. Charger, mga bala, 1, 2, 3, 1 media, clipper, 0.5, clipper, 0.5 na bala, tining scissor, pagtiyagaan mo muna.
Minus yan.
Bigyan mo ko lima na. Ay, ito sa naman.
Uno na bala, panglangis sa clipper.
Wala akong barya.
So, okay na. Para maingatan mo yung gamit.
Hindi naman kasama yung
Ay, hindi ba kasama?
Ito, lagay mo dito.
Oo. Di ba hiniwalay ko ngayon?
Lagay mo ilagay dyan. Salpak mo dyan. Tining scissor mo.
Kasi magugulo tayong dalawa pag sinama ko.
Ayan. Supply. Tapos, ito, bilhan mo to ng box. Ha? Bilhan mo to ng box.
Sige sir, sige.
Yan.
Diyan lang, day. Diyan lang yung ano.
Kukunin, saan ko kukunin?
Yan, kumpleto na siya. Okay, kumpleto na.
Wala ko nagagawa mo.
Alright.
Labo. Okay, hanggang sunod na mga video kasi nauhaw na ako eh.
Thank you. <laughs>
Nagpawisan ako ng sahod pala nila ngayon, oh, hindi sila nang libre, oh.
Naka-live ka.
Ito yung mga kasamahan namin, oh.
Ay, Ginoo ko!
Yan, yan.
Diyos ko.
Yan, mga kasamahan namin.
Bakit?
Sumahod na sila. Yan, kaya namili.
Sahod sa manok.
<laughs> Ganito lang ang buhay namin sa Saudi.
Frozen.
Oh, kung may payo ko lang sa'yo ay ingatan mo to at gamitin mo panggupit para matuto ka.
<laughs> Yan, yan, tama, tama, tama.
Kasi kung ano ako nagsimula, ganun ka rin. Pero ang kaibahan lang, yung sa akin, binili ko, bininta ko pa yung gitara ko para bumili ako ng gamit pang gupit.
Pamana mo.
<laughs> Yan, yan.
Ito sa'yo, libre na. Ayan.
Thank you, sir. Thank you so much.
Welcome, welcome, welcome.
Alright.
Okay. Hanggang sunod na mga video. Walang sponsor eh.
<laughs> Ano, tinapay?
Tinapay pala, may sponsor tinapay. Maraming salamat sa iyong panonood.